Alas apat sampu ng umaga noong Setyembre dalawampu't lima, dalawampu't dalawa libo't dalawampu't lima, sabay na naglunsad ang depensang intelihensya ng Ukraine ng drone attack sa Crimea. Hindi isang hanay ng tangke ng kalaban o formasyon ng mga sundalo ang kanilang target, kundi ang sarili nilang paliparan. Sampung taon na ang nakalipas, ang base ng himpapawid ng Kasha sa kanlurang Crimea ay lupa pa noon ng Ukraine. Pero simula ng aneksyon ng Russia noong dalawang libo at labing apat, ginawa itong matibay na base ng Russian Air Force. Pagsapit ng apat dalawampu ng umaga, sampung minuto lang matapos ang paglulunsad, dumating na ang unang bugso ng mga drone sa target. Ang mga drone na ito ay hindi para sa malaking pagkasira, kundi may tiyak na misyon. Layunin nitong gawing inutil ang M R ten M one M I S M one Coastal Radar at Surface Surveillance Network na unang depensa sa paligid ng airbase. Gumana ng eksakto ayon sa disenyo ang sopistikadong radar system na ito. Ilang milya ang layo, na-detect nila ang paparating na drone ng Ukraine at agad nagpadala ng babala sa Regional Command Center na nag-activate ng Pantsir at Tor. Ikinalat ang missile battery sa paligid ng airbase. Ngunit kahit may babala, walang pinaputok na missile. Ang mga Russian radar operator ay walang nagawa kundi panoorin ng walang magawa, habang ang kanilang mga screen ay kumikislap ng mga alerto imbes na mga solusyon sa pagtutok. Maraming missile battery ang naubusan ng bala dahil sa sunod-sunod na diversionary strike ng mga Ukrainian noong gabing iyon. Ang iba ay tumigil dahil sa tuloy-tuloy na electronic warfare at nalunod ang kanilang targeting radar sa jamming signal matapos ang tatlong segundo na abot ng mga drone ang target nila, ang mga multimilyong dolyar na radar installation na bawat isa ay nagkakahalaga ng humigit kumulang dalawampung milyon ay gumuho sa loob lamang ng ilang segundo. Bumagsak sa kabila ng nakakagulat na simpleng kargamento ng mga isang libong dolyar na Ukrainian suicide drone. Dahil bagsak na ang mga radar, bulag ang kanlurang bahagi ng air defense grid ng Crimea. Nagbukas ito ng daanan na hindi napansin, kaya ang ikalawang alon na mas mabagal pero mas nakamamatay ay tahimik na tumama sa mga target nito. Makalipas ang ilang minuto, dumating ang ikalawang alon ng drone, ngunit nanatiling tahimik at halos walang tao sa Kasha Airbase. Dahil sa nauubos na rekurso at limitadong paggawa, napilitan ang militar ng Rusya na bawasan ang deployment, kaya naging mahina ang depensa ng mga kritikal na base. Hindi lang kakulangan ng rekurso ang dahilan ng pagiging bakante ng Kasha. Tatlong beses nang inatake ng Ukraine ang paliparang ito nitong mga nakaraang araw. Ganito rin ang nangyari ngayong gabi. Mas maaga, may nakita ang Ukrainian reconnaissance drone na dalawang Antonov dalawampu't anim transport aircraft mula Soviet era na naiwan sa tarmac na walang proteksyon. Isa sila sa kakaunting natitirang kagamitan sa airbase na mahalaga dahil di kayang palitan ng Russia. Sa ilang minuto, naging usok at wasak na labi sila. Ang pag-ataking ito ay nakakahiya at nakakagulat para sa Russia, lalo na't matagal nang itinuturing ng Moscow ang Kasha na hindi mapasok. Ngunit ngayon, wala na itong tunay na halaga. Bago aneksahin ng Russia ang Crimea noong dalawang libo at labing apat, ginamit ng Ukraine ang base bilang training facility ng kanilang aviation regiment. Pagkatapos kunin ng Russia ang kontrol, binago nila ang Kasha at ginawang matibay na kuta na may mabibigat na armas. At doon nila inilagay ang elite na tatlong daan at labing walong Mixed Aviation Regiment. Dahil sa estratehikong lokasyon nito, malapit sa kanlurang pasukan ng Black Sea, mabilis na nadedeploy ang mga eroplanong Ruso at helicopter doon para habulin ang drone boat ng Ukraine o magbagsak ng anti-submarine depth charges, kaya nagkakaroon ng mahalagang kalamangan ang Moscow sa rehiyon. Ang base ay may mahalagang runway, napapaligiran ng open-air tarmac, at mga pinalakas na hangar na dinisenyong tumagal sa malalakas na pag-atake. Para sa pagod na militar ng Rusya, ang Kasha ay naging higit pa sa karaniwang paliparan sa frontline. Mahalagang ugat ito ng lohistika. Dito tuloy-tuloy na dumadaan ang tropa, pyesa, bala, at supply na sumusuporta sa mga puwersang Ruso sa timog Ukraine. Para mapanatili ang mahigpit na operasyon, ang ikatatlong daan at labing walong na rehimento ay gumamit ng iba't ibang uri ng eroplano. Bihirang amphibious na B E E, labindalawa patrol plane na perpekto para sa pagmamanman sa dagat, Antonov dalawampu't anim at Antonov labindalawa na transport aircraft para sa mahahalagang misyon ng supply. Ang Mil Mi walo helicopter ay versatile para sa labanan, habang ang advanced na Mil Mi G dalawampu't siyam K fighter ay kayang mag-operate mula sa aircraft carrier. Ngunit sa loob lamang ng isang linggo, sistematikong winasak ng Ukraine halos lahat ng eroplanong nakatalaga sa Kasha, na epektibong pinahina ang kakayahan ng Ukraine sa operasyon at, at ang estratehikong posisyon nito sa Crimea. Mahalaga ang foothold dahil hindi lang ang Kasha ang base ng Russia sa himpapawid na nagkaroon ng ganitong sitwasyon. Kasabay ng Kasha, tinarget din ang ilang mahahalagang paliparan. Unti-unting giniba ang aerial defense network ng Russia. Kamakailan lang, ang mga paliparang ito ang gulugod ng depensa sa himpapawid ng Crimea. Pinoprotektahan ito ng matibay na long at medium-range surface-to-air missile systems tulad ng S four hundred Triumph at S three hundred. Batteries na suportado ng short-range Panzer S one missile launchers. Ang alas ng Russia sana ay ang S four hundred Triumph system gamit ang mga high-powered na phased array radars tulad ng Sham na dalawang N six E Gravestone at Siyam na isa N six E Engagement Radar. Natutukoy ang mga target sa himpapawid mula daan-daang kilometro at eksaktong ginagabayan ang hypersonic interceptor. Ang S four hundred ay katuwang ng S three hundred missile battery na gumagamit ng radar na Siyam S labinlima Obzor three at Sham S tatlumpu't dalawa Imbir, mga sistemang kayang umatake sa kalabang eroplano at ballistic missile mula pitumpu't lima hanggang dalawang daan kilometro ang layo. Ang mga kakulangan ay tinutugunan ng mga espesyal na unit ng radar tulad ng S T animnapu't walo U T S Costa two E twenty-three at Nebo M Multiband Early Warning Radar. Naging mata at tainga ng depensa ng Russia. Tuloy-tuloy na nagbibigay ng mahalagang impormasyon sa missile crew para matukoy ang target. O iyon sana ang inaasahang mangyayari. Dahil sa lokasyon nitong malapit sa baybayin, pangunahing umasa si Kasha sa M R ten M one M I S M isa Coastal Radars na espesyal na dinisenyo para matukoy ang mga banta na papalapit sa ibabaw ng tubig o mababang mababa ang lipad. Napatunayan ng walang silbi ang mga radar installation laban sa drone ng Ukraine. Hindi na ito nakakagulat, lalo na dahil apatnapu't tatlong porsyento ang tagumpay ng first-person view drone ng Ukraine. Sa buong opensibang ito, matiyagang naghintay ang Ukraine ng labindalawang mahabang taon para sa tamang pagkakataon na mabawi ang inagaw sa kanila. Ngayon, sila na ang kumikilos. Noong Enero dalawang libo at dalawampu't apat, sinira ng opensiba ng Ukraine ang tatlong eroplanong Ruso, tinanggal ang mga tauhang konektado sa administrasyon ng pananakop, at winasak ang mahalagang bunker ng Radar Command at koordinasyon. Pagkatapos ng apat na buwan, Mayo dalawang libo at dalawampu't apat, nagbigay muli ng matinding dagok ang mga puwersa ng Ukraine sa pamamagitan ng pagsira sa isang siyamnapu't dalawa N anim E radar na mahalaga sa S four hundred missile system at nasira rin ang hindi bababa sa isang S four hundred missile launcher. Noong Hunyo, nawasak pa ang dalawang S four hundred launcher sa mga sumunod na pag-atake, pati ang Nebo M Early Warning Radar sa Belbek at isa pang radar installation. Sa bawat pag-atake, lalong humina ang kakayahan ng Russia na matukoy at mapigilan ang mga paparating na drone at missile ng Ukraine, na nagbigay daan para makapagsagawa ng mas malalim na pag-atake ang mga puwersa ng Ukraine sa loob ng teritoryo ng Crimea. Noong kalagitnaan ng dalawang libo at dalawampu't lima, nagtipon muli ang mga puwersa ng Russia at gumastos ng malaking halaga para ayusin ang nasirang radar at depensa ng Crimea. Akala nila ay ligtas na. Hindi nila alam, minamanmanan na sila ng mga Ukrainiano. Ang mga operatiba mula sa grupong partisan na kilala bilang Atesh ay aktibo na sa loob ng mga hangganan ng Russia, maingat na iniiwasan ang pagkakatuklas. Infiltrate ng mga operatiba ang mga airbase ng Russia at nagsagawa ng maraming reconnaissance missions. Itinatala ang ayos ng lugar at eksaktong coordinates para sa kritikal na depensa ng Russia, kabilang ang Panzer S isang missile systems na laban sa drone at mababang lipad na sasakyang panghimpapawid. Ang apatnapu't walong Y A anim K isa Podlet ay isang modernong radar para sa mababang altitude na banta, habang ang P isang daan at walumpu't dalawang radar ay mas luma at simple.
gamit bilang sekundaryang pagmamanman. Sa mga sistemang ito, pinakamahalaga ang papel ng Podlet radar. Ito ang nagsilbing mata ng makapangyarihang mga baterya ng missile ng Russia na S three hundred at S four hundred. Ginagabayan ang kanilang mga missile para salubungin ang mga drone at eroplanong Ukrainiano. Kung walang Podlet radar, bulag at di epektibo ang mga missile. Natukoy na ng intelihensya ng Ukranya ang lokasyon ng Podlet. Sandali na lang bago dumating ang hindi maiwasang pag-atake. At dumating nga ito. Makalipas ang ilang linggo, inatake ng Ukranya ang mga radar installation na tinukoy ng Atash operatives. Ipinakita sa mga video ni Primary kung paano winasak ng mga drone ang mga mahahalagang radar system tulad ng S T sixty-eight, U T S Costa two E two Sham S fifteen, Obsar three, at Sham S thirty-two Imbir Missile Guidance Radar. Nagdulot ang sabay-sabay na pag-atake ng matinding pagkabulag ng radar sa Crimea na mas malala kaysa dati. Dito rin sa operasyong ito, ipinakilala ng Ukraine ang Rubaka Long-Range Drone, isang sopistikadong loitering munition na may abot na higit sa limang daang kilometro na nagbigay daan sa mga puwersang Ukranyano na makapasok ng mas malalim sa peninsula kaysa dati. Ang Rubaka drone, gamit ang flying wing airframe at front propulsion, ay inilulunsad sa catapult at naging abot kaya at epektibong sandata ng militar ng Ukraine. Nagkakahalaga ng humigit kumulang labinlimang libo bawat isa, ito ay mas mura at mas magaan kumpara sa mga tradisyonal na sistema ng missile. Walang onboard imaging sensors ang mga unang bersyon at umaasa lang sa inertial navigation at global positioning system, kaya't tanging mga nakapirming lokasyon lang ang kaya nilang tamaan at limitado ang katumpakan. Sa pagdaan ng panahon, pinabuti ng mga inhinyero ng Ukranya ang disenyo at naglagay ng advanced na gabay at imaging sensors. Dahil dito, nagawang umatake ng mga drone ng eksakto kahit na napuputol ang mga signal ng Global Positioning System dahil sa electronic jamming ng mga Ruso. Matapos masira ang radar network ng Russia at mapatunayang epektibo ang bagong sandata ng Ukranya, handa na ang lahat para sa susunod at pinakamahalagang opensiba. Ngunit bago sumugod, kailangan munang matiyak ng Ukranya ang kaligtasan ng daraanan. Nagplano sila ng isa pang maingat na operasyon, isang huling pag-atake para lalong bulagin ang puwersa ng Russia at tiyaking walang hahadlang sa susunod na hakbang. Noong Setyembre dalawampu't dalawa, dalawampu't lima zero lokal na oras, sabay-sabay na inatake ng Ukranya ang ilang target sa Crimea bago maghating gabi. Ayon sa Astra Telegram channel na binanggit ng Euromaidan Press, sabay-sabay na tinarget ng mga drone ng Ukranya, suportado ng Neptune cruise missile, ang tatlong estratehikong lokasyon. Sa distrito ng Rostonia sa Crimea, tumpak na winasak ng mga drone ang isang mahalagang radar installation na pagmamay-ari ng ikatatlumput isang Air Defense Division ng Russia. May sumabog pang drone malapit sa Donska, Simferopol, at matinding nasira ang isang Pantsir S one Missile Defense System. May mga missile strike na tumama sa military barracks, training facility, club ng Russian personnel, at kantina ng division malapit sa Vitnye. Ang pagsira sa Urozdonya radar ay malaki ang nagbawas sa pagmamanman ng Russia, kaya't naging ligtas para sa mga sumunod na drone. Ang pinsalang natamo ng Pantsir system ay lalo pang nagbawas sa kakayahan ng lokal na depensa sa himpapawid, na nagpapahina sa kakayahan ng Russia na tumugon. Ang pag-atake sa mga pasilidad ng suporta ay nagdulot ng pagkaantala sa mga gawain at pamumuno na nagpapababa sa kahandaan sa operasyon. Ang pagsira sa Urozdonya radar ay malaki ang nagbawas sa pagmamanman ng Russia, kaya't nagkaroon ng puwang para makalusot ang mga sumunod na drone. Ang pinsala sa Pantsir system ay nagbawas pa sa depensa sa himpapawid na nagpapahina sa tugon ng Russia. Ang pag-atake sa mga pasilidad ng suporta ay nagdulot ng pagkaantala sa gawain at pamumuno na nagpapababa sa kahandaan sa operasyon. Kinabukasan matapos ang matagumpay na operasyong ito, muling umatake ang mga espesyal na puwersa ng H U R. Sa pagkakataong ito ay nagpadala sila ng mga kamikaze drone direkta sa Kasha Airbase. Sinira nila hindi lang isa, kundi dalawang bihirang B E labindalawa amphibious aircraft at isang Milmi walo helicopter na nakaparada sa tarmac. Ipinakilala noong isang libo siyam na raan, anim na P U Ds ang B E labindalawa Chaika Seagull ay isang Soviet amphibious aircraft na may dalawang turboprop para sa maritime patrol at anti-submarine warfare. Tugon ito ng Unyong Soviet sa banta ng submarino ng NATO noong Cold War. May natatanging operational advantage ang B E labindalawa, kaya nitong mag-take off at landing direkta sa tubig. Kaya mabilis mag-deploy at magmanman sa dagat kahit wala sa runway. May onboard radar at magnetic anomaly detectors ang B E E labindalawa kaya mahusay itong tumukoy ng submarino, surface ships, at banta sa Crimea. Kahit luma na ang electronics, mahalaga pa rin ang natitirang pito o walong airframes ng Russia para sa maritime reconnaissance, search and rescue, at coastal defense sa Sevastopol. Napatunayan ng mapanganib ang mga naval drone ng Ukraine sa operasyon ng hukbong dagat ng Russia dahil nahihirapan ang mga traditional na radar at sonar ng Russia na matukoy ang mga ito. Karaniwan, lumalapit sila ng ilang daang metro lang. Dahil dito, ang B E labindalawa kahit na luma na, ay naging natatanging angkop bilang isang mahalagang plataporma para sa pagmamanman, di tulad ng barko. Nahirap makita ang maliliit na banta sa ibabaw ng alon.
Ang radar ng B E labindalawa ay kayang gumana sa mas mababang altitude at anggulo, kaya nababawasan ang mga bulag na bahagi ng radar. Mangakan ang karaniwang altitude ng eroplano sa pagpapatrolya, na kadalasan ay nasa limang daang metro o mas mababa pa, ay nagpapahintulot dito na mas tumpak na masuri ang ibabaw ng karagatan kumpara sa mga radar ng mas malalaking barkong pandigma. Bukod pa rito, dahil sa medyo mabagal nitong bilis ng paglalakbay na nasa tatlo hanggang limang daang kilometro kada oras, kaya nitong magpalibot ng mas matagal na panahon. Isinasagawa nito ang masusing at paulit-ulit na pag-iikot sa mga tinukoy na bahagi ng dagat, na lubos na nagpapataas ng posibilidad ng maagap na pagtuklas. Kahit may mahalaga at maraming gamit na plataporma, hindi napansin o nagamit ng mga puwersang Ruso ang natatangi nitong kalamangan. Noong gabing iyon ng Setyembre, dalawang hindi mapapalitang eroplanong ito ang lantad na nakaparada sa tarmac, kaya naging madali silang target ng mga drone ng Ukraine. Ang unang eroplano, na madaling makilala dahil sa buntot nitong may numerong zero walo, ay tinamaan mismo sa kritikal na bahagi ng pakpak at nasunog. May isa pang nawawalang eroplano, kinuha ang propeller para piyesa, ngunit nawasak din ito. Sa loob ng sampung minuto nagdulot ang Ukraine ng mahigit tatlumpu milyon na pinsala sa kagamitan. Ngunit ang estratehikong pagkawala sa humihinang kakayahan ng Russia sa pagmamanman sa dagat ay mas malaki pa. Nagulat ang Russia sa laki ng pinsala at sa sarili nilang kakulangan at pagkakampante sa pag-iwan ng mahalagang kagamitan na lantad sa panganib. Hindi pa tapos ang Ukraine. Napansin nila ang kakulangan ng aksyon ng Russia. Pagkalipas ng dalawang araw, umatake ulit ang pangunahing unit. Noong Setyembre dalawampu't apat, ginising ng sunod-sunod na pagsabog at putok ng air defense ang mga residente malapit sa mga paliparan ng Kasha at Belbek sa Crimea. Ayon sa lokal na Telegram channel na Crimean Wind, unang nag-activate ang mga unit ng Russian Air Defense na tumugon umano bandang dalawampu't isa siyam lokal na oras kasunod agad ng mga pagsabog malapit sa parehong airbase. Nagpakita ang paunang pagsusuri ng dalawang posibleng senaryo. Maaaring tinarget ng Ukraine ang mga pansamantalang radar na itinayo ng Russia kapalit ng mga naunang nasira, o ang mga pagsabog ay palatandaan ng matagumpay na pagharang ng Russia sa mga drone ng Ukraine. Parehong kahina-hinala ang dalawang senaryo. Kung totoong tinamaan ng Ukraine ang mga radar o mahalagang kagamitan, dapat may malinaw na larawan o video bilang ebidensya na karaniwang agad nilang ibinabahagi upang ipakita ang tagumpay. Kung napigilan ng depensa ng Russia ang drone ng Ukraine, imposible sanang mangyari ang sumunod na pag-atake makalipas ang dalawampu't apat na oras. Pero nangyari pa rin.
Sa kabila ng sunod-sunod na pag-atake ng Ukraine, muling nagkamali ng operasyon ang puwersa ng Russia. Iniwan nilang walang proteksyon sa tarmac ang dalawang mahalagang Antonov dalawampu't anim na transport aircraft na dapat sana'y iningatan, tulad ng bihirang B labindalawa amphibious aircraft na madaling nasira. Ganon din ang nangyari sa mga Antonov dalawampu't anim transport aircraft. Ang malawakang paggamit ng Ukraine ng first-person view drones ay nagbago ng kanilang digmaan kontra Russia at posibleng ito ang dahilan ng katatagan at tagumpay nila sa mga kontra-opensiba na nagpahina sa kakayahan ng Russia. Gayunpaman, kahit may malinaw na taktikal na bentahe ang mga drone, may mahahalagang detalye tungkol sa bisa nila sa labanan na bihirang nababanggit sa balita. Hindi maitatanggi na binago ng mga drone ang pakikidigma at labis itong ikinagulat ng Russia. Pumasok ang Russia sa laban na gamit pa rin ang militar mula ikalawang digmaang pandaigdig. Nakasentro ang isip nila sa malalakas na artilyeriya, makakapal na armor, depensibong linya, at mabagal na galaw ng sundalo. Nakaasa ang kaasa ang doktrina nila sa pag-ubos ng kalaban, pagtitiis sa atake, pagpapalit ng depensa, at paggamit ng malawak na teritoryo. Naniniwala ang mga general ng Russia na kaya nilang lampasan ang atake at umasa sa laki ng puwersa. Ngunit tuluyang winasak ng mga first-person view drone ang mga palagay na ito. Pinilit ang mga komandante ng Russia na mabilis at hindi komportableng tanggapin na nagbago na mismo ang anyo ng digmaan. Sa kasaysayan, ang rebolusyong militar ay hindi lang dahil sa bagong sandata, kundi sa pagpilit nitong baguhin ang organisasyon ng mga hukbo. Katulad ng pagdating ng pulbura na nagbago sa digmaan noong medieval, ginawang madaling target ng mga sundalong lakad ang mga dating hindi mapigilang kabalyero na may mabibigat na baluti. Ang mga first-person view drone ngayon ay pinipilit ang mga hukbo na pag-isipang muli ang lahat. Ang mga pagsalakay ng kabalyerya na dating nagpasya. Ngayon, ang mga labanan ay ginagamitan ng disiplinadong sundalo na sabay-sabay nagpapaputok at nagsimulang magbago ang panlipunang antas sa loob ng labanan. Mula sa elitistang mandirigma, napunta ang kapangyarihan sa mga sinanay na sundalo at hukbong pinopondohan ng Estado. Binabago ng mga drone ang estratehiya ng militar ng Rusya, pero may likas din silang kahinaan. Mag-isa, maaaring mahirapan ang isang drone na magdulot ng makabuluhang pinsala, ngunit gamitin mo sila bilang isang magkakaugnay na pangkat at ang mga murang makinang ito ay kayang gawing naglalagablab na mga guho ang mga radar system, tangke, at eroplanong nagkakahalaga ng milyon-milyong dolyar. Kahawig nila ang mga baril noong ikalabing anim na siglo. Ang unang mga baril ay hindi maaasahan, mabagal i-reload, at madalas hindi tama ang tama. Madaling tamaan ng atake mula sa malayo kahit ang sundalong may mahabang sibat. Upang malutas ito, binuo ng Espanya ang tersyo.
Isang makabagong pormasyon na pinagsama ang mga tagasibat, kawal na may baril gaya ng arquebus at musketero, at sumusuportang impanterya sa isang unit. Ang mga tagasibat ay nakapuwesto sa gitna gamit ang mahahabang sibat para protektahan laban sa pagsalakay ng mga kabalyero, habang ang mga arquebus at musketero ay nakahanay sa mga gilid, nagpapaputok sa kalaban mula sa ligtas na distansya. Ang mga karagdagang sumusuportang tropa ay nagpapalakas sa anumang bahagi na napupunta sa ilalim ng matinding presyon. Sama-sama, ang mga bahaging ito ay bumuo ng isang pormasyon na mahirap sirain, parang isang gumagalaw na kuta. Pagdating sa mga drone, napakaraming uri nito. Bawat isa ay iniangkop para sa partikular na mga tungkulin. Mayroon kang maliliit na reconnaissance drone na idinisenyo lamang para sa pangangalap ng impormasyon at mga disposable na suicide drone na nilalayong maghatid ng tiyak na pagsabog. May mga sea-based drone na gawa para umatake ng barko o pasilidad sa dagat at malalaking long-range drone na kayang makarating sa likod ng kalaban. Sa totoo lang, maaaring may daan-daan, kahit libo-libong natatanging configuration ng drone. Bawat isa ay may kanya-kanyang espesyal na gamit. Bawat isa may kanya-kanyang lakas ang bawat uri ng drone. Ngunit ang sabayang paggamit ng mga drone bilang isang puwersa ang talagang nagpahina sa estratehiyang militar ng Russia. Kahit matagumpay, hindi pa perpekto ang mga drone bilang sandata. Sa perpektong kondisyon, malinaw na panahon, matatag na koneksyon, at minimal na elektronikong abala, iniulat ng mga drone operator ng Ukranya na forty sa forty-five porsyento lang ang kanilang tagumpay. Kapag isinama ang aberya, masamang panahon, elektronikong panghihimasok, at hindi natuloy na misyon, bumababa sa twenty to thirty porsyento ang tunay na tagumpay sa operasyon. Kahit tama, walang kasiguraduhan ang tagumpay. Isa sa bawat sampung drone strike ay pumapalya dahil hindi sumasabog ang pampasabog nito. Bukod pa rito, ang bisa ng drone ay nakadepende rin ng malaki sa kasanayan at karanasan ng mga nagpapatakbo nito. Karaniwan, limang linggo ang standard na kurso para sa drone operator. Pero tunay na kahusayan ay mula sa matagal na karanasan sa labanan. Kinakailangan ng drone operation ang pagmamaniobra sa masisikip na espasyo, pag-iwas sa kuryente at ilalim ng puno, pati mahihirap na galaw kahit sa perpektong kondisyon. Dagdag pa ang dilim, masamang panahon, at jamming ng kalaban, lalong tumitindi ang hamon. Kung isa sa alang-alang ang mga malalaking limitasyong ito, ang katotohanang patuloy na nahihirapan ang militar ng Russia ay nagpapakita kung gaano nakalalim ang pagkakaugat ng kawalan ng kakayahan sa kanilang hanay. Ang tanging dahilan kung bakit patuloy na gumagamit ng mga drone ang Ukraine ay dahil sa sobrang mura ng mga ito. Ang bawat misyon ng drone ay abot kaya, nagkakahalaga lang ng daan hanggang libong dolyar at madaling palitan. Bagamat halos one-fourth ng drone ay pumapalya bago lumipad dahil sa technical na problema gaya ng sira ang wiring o mahina ang signal, katanggap-tanggap pa rin ito dahil mura ang mga drone. Sa taktikal na aspeto, Ang mga first-person view drone ay nagbibigay ng kakayahang umangkop na hindi kayang tapatan ng tradisyonal na artilyerya o mortar. Ang drone attacks ng Ukranya ay pwedeng magsimula sa loob ng ten to fifteen na minuto. Mas mabilis kaysa artilyerya na mas matagal maghanda at maglipat. Ang brin, ang kanilang pagiging abot kaya ay nagbibigay daan din sa maraming kasunod na pag-atake, na kilala bilang double tap, upang matiyak na tuluyang nawasak ang target. Napapalaya nito ang artilyeriya para mabilis lumipat ng misyon at mapanatili ang opensiba. Dagdag pa ang psikolohikal na epekto. Kahit pumalya, nagdudulot pa rin ng takot at pagbabantay ang mga drone attack sa mga sundalong Ruso na unti-unting nagpapababa ng moral at bisa nila sa labanan. Ang patuloy na banta ng mga drone ay nagpapakalat sa unit ng Ruso na nagpapahirap sa kanilang lohistika, komunikasyon at pamumuno. Ang walang humpay na takot sa biglaan at eksaktong mga pag-atake ay nagdudulot ng paranoia at matinding stress na lalo pang nagpapahina sa kanilang kakayahan sa labanan. Ang makabago at malikhaing paggamit ng Ukraine sa mga drone na ito ay nagpapakita ng kahangahangang diskarte, malinaw na ipinapakita na ang mga susunod na digmaan ay maaring hindi na lamang mapagpapasyahan ng karaniwang lakas militar, kundi ng mga marunong gumamit ng teknolohiya at taktika.